Aklat ni Juan, 7th Kabanata. Pagkatapos nito'y nilibot ni Jesus ang Galilea. Iniwasan niya ang Judea dahil nais siyang patayin ng mga pinuno ng mga Hudyo roon. Nalalapit na noon ang pista ng mga tolda, isa sa mga pista ng mga Hudyo. Kaya't sinabi niya kay Jesus ng kanyang mga kapatid, "Bakit ka umalis dito at pumunta sa Judea para makita ang iyong mga tagasunod ang ginagawa mo? Walang taong naglilihim ng kanyang ginagawa kung ang hangad niya ay maging tanyag. Ginagawa mo rin lamang ang mga bagay na ito, magpakilala ka na sa sanlibutan." Maging ang mga kapatid ni Jesus ay hindi naniniwala sa kanya. Sumagot si Jesus, "Hindi pa dumating ang aking panahon. Sa inyo'y maaari kahit anong panahon. Hindi kayo kapupuotan ng sanlibutan. Ngunit ako'y kinapupuotan nila sapagkat pinatotohanan kong masasama ang magawa nito. Kayo na lamang ang pumunta sa pista. Hindi ako pupunta sapagkat hindi pa dumating ang aking panahon." Pagkasabi nito, nagpaiwan siya sa Galilea. Matagumpay na buhay. God is with us because He is our Emmanuel. Always remember at sulat. Thank you very much. See you to our next video. God bless you. God bless you.